Kumita ng one hundred thousand o milyon pa sa negosyong napaka-importante sa ating mga tao. Halos kalahati ng oras natin, nandito tayo sa kama, kasama natin ang ating bedsheet, kasama natin ang ating pillowcase, kasama natin ang ating unan. This is the most underrated business na pwede mong ibenta at pwede mong i-distribute na mga ganitong klase ng produkto, which is called Ulap. At ngayon na nga, kasama na nga natin ang founder ng Ulap. Alam nyo ba, isa sila sa mga best-selling product ngayon sa mga e-commerce platform. At ngayon, binubuksan nila ang kanilang pinto for distributorship and franchise. So matanong ko sa'yo, Boss Kyla, Ulap, bakit sa dinami-rami ng produkto, ito yung naisip mong inegosyo?
Employee ako, nag-work akong eight to twelve hours in a day.
Mm-mm.
Sabi ko, as someone that's working up to twelve hours, syempre yung higaan mo, yung kwarto mo, gusto mo siyang maging best for you. Ako, as someone, as a mom of two, mahilig ako mag-design ng kwarto, pagdating sa mga bedsheets, pagdating sa unan, sabi ko, gusto ko yung best.
Mm. Mm.
Pero every time nagpupunta ako sa mga mall, it's either overpriced siya or hindi siya ma-meet ng standards ko.
Mm. Mm.
Sabi ko, okay, uh, I need to create something, a brand that can offer something that we're looking for. So, yan, dun po nabuo si Ulap.
Yes, and a very good quality mattress and pillow is actually an investment. Bakit? Almost kalahati ng buhay natin dito tayo nag stay. Or most of our lives, sila talaga yung malaking parte ng buhay natin. Kaya very unique yung idea mo as an entrepreneur kasi naisip mo yung isa sa pinaka prime necessity ng tao na wala masyadong kalaban. Tanong ko, doon sa mga existing na mga distributors, usually magkano yung mga kinikita nila, especially yung mga nag-affiliate sa TikTok at yung mga nagdi-distribute ng products?
Ngayon, ang pinaka-popular sa amin is distributorship. First, yung discount na makukuha nila. At the same time, hindi ka required ng maraming followers sa Facebook because we provide marketing.
Wow.
And you don't need experience, even students, ten to twenty thousand in a month.
Wala silang stock on hand affiliate, as affiliate marketing lang.
Yes, dropshipping po ang tawag doon. Pag may order sa kanila, kami nag-ship direct sa customer nila. And then yung profit goes to them directly.
Mm. Okay. And then yung mga distributors naman?
Same concept, dropshipping.
Dropshipping pa din.
Yes.
Paano sila makakabenta ng mga produkto if ever na distributor na sila or franchisee na sila?
Let's say po, wala talaga kayong kahit ano and then you start your marketing, Facebook page, something like that. So kapag nagkaroon po kayo ng order, nag-pay si customer, madidetect po yun sa system namin or we can do manual order, then we will ship it directly to your customer. Meron po kaming ibibigay na link, so it depends on you, pwede pong sa TikTok or pwede po through our website. We have website po kasi.
Mm.
And our website provides affiliate link. Magsa-sign up lang kayo doon and then once nakapag-sign up kayo, may order kayo, makikita niyo sa dashboard na yun kung magkano po yung total earnings ninyo within that week. And then weekly po ang payout po kapag distributor ka.
Wow! So napaka-innovative mo. I know na marami sa mga nanonood ngayon ang nai-interest sa ganitong klase ng negosyo kasi nga naman, ito yung negosyong unang-una walang panis.
Pangalawa, walang laos. Kasi araw-araw matutulog ka eh, hindi pa pwedeng hindi eh. Isa sa pinakamagandang negosyo ito na maituturing ko dahil dun sa pangatlo. Ang ganda ng kitaan. Para ma-excite yung mga future distributor natin and franchise, magkano ba ang binibigay mong discount?
For our distributor, we have up to fifteen percent discount. For our franchise, we have up to fifty percent discount.
fifty percent.
Yes.
Oh, yun mga boss. Ibig sabihin, ang tubo ninyo is one hundred percent or doble. Tama. Ngayon, ipapakita namin sa inyo yung bawat produkto nila dito at ano yung difference nito compared doon sa mga mabibili ninyo sa mall.
Hello mga kaulap! Um, ako po si Kyla. Ipapakita ko po sa inyo ang aming mga products dito sa Ulap Bedsheet. Kung bakit siya maganda at kung bakit tinatangkilik siya ng mga tao. So, start na tayo. Ipapakita ko sa inyo ang aming silk bedsheet. Locally made siya. Kami po mismo ang gumagawa. Kapag um, kailangan nyo ng custom size, which is wala sa mall, kami po, pinoprovide po namin custom size. So up to California King, available po ito sa amin. Pangalawa po, ang mulberry silk po is one of the finest silk sa buong mundo. And isa po si Ulap sa nagdi-distribute nun. And we have this in five available colors. So this one is our Old Rose. This is our flagship luxury bedsheet talaga namin siya, luxury collection. This one is the packaging. Pag binili mo siya, makukuha mo rin yung box. Kumpara sa mall is plastic lang, ziploc, pero sa atin naka-box na siya. So, ilalabas ko po siya. So, bakit siya maganda at kakaiba? Normally po, ang mga bedsheet, wala talaga siyang thread count. Kahit saan mo makita, kahit bumili ka sa Shopee or Lazada or TikTok, makakabili ka ng bedsheet. This is one hundred percent cotton. Pangalawa, mataas ang thread count niya. Normally, wala pong thread count sa mall or kung meron man up to three hundred, four hundred thread count. Pero sa Ulap, meron po tayong one thousand thread count. Ang one thousand thread count po, ginagamit lang siya mainly sa U S. Ulap Bedsheet, we are aiming to be a luxury bedding brand. So that's why we produce this. And tayo lang yung pinaka nagdi-distribute nito sa buong Philippines. So yan. We have po, uh, flannel blankets. Um, very nice siya kapag tag-ulan na, pag malamig na yung panahon. Tinatawag rin po namin siyang baby making blanket. <laughs> Kasi kapag tag-ulan na, mas marami siyang buyers. Compare sa nakikita again sa mall, sa atin is mabibili mo lang siya ng one thousand. And last, ito po, ito po yung mga products po natin. So nakikita niyo yung flannel, iba-iba po yung colors niya. Ito pong hawak ko is our mattress protector. We have partnered with a lot of Airbnb owners and hotel. Para of course, from the word itself, poprotektahan niya yung, um, mattress mo from stains. Kung may pet kayo, mapoprotect din niya. This one has thread count already. Matibay talaga siya. And then second, one hundred percent cotton. And then last, waterproof na rin pala siya. So very, very, um, suitable kapag meron kang Airbnb. Last but not the least, our best-selling duvet.
So this one is very luxury duvet. Hindi siya made of polyester. This is really cotton. And then aside from nakikita natin sa mga online shop, um, sa atin is made of cotton and yung uh, fillings din niya is cotton. This one is duck down duvet. What is duck down duvet? Actually, made of feather siya. Feathers and cotton combined. Consider this as luxury. Sobrang tibay niya. It can last more than ten years. And then second, kung bibilin mo siya sa B G C, sa Rockwell, it will cost you twenty to thirty thousand. Pero sa atin, very cheap lang. Alam niyo ba kung bakit maganda mag-invest sa high quality bedsheets? Dahil una, makakaiwas ka sa mga allergies. So, makakaiwas ka rin sa mga any asthma-related sickness. Second is, maiiwasan po natin ang poor sleep quality. Kung ikaw ang nagtatrabaho ng ten to twelve hours a day or kahit eight hours a day, mas gaganda ang tulog mo kapag mas maganda ang bedsheet na hinihigaan mo. Pangatlo, kapag high-end quality, hindi-hindi siya mag-a-attract ng mites or any bed bugs. Last is, safe siya sa buong family.
So nakita nyo na kung gaano kaganda yung mga quality at kung ano yung difference ng produkto dito sa Ulap versus dun sa mga mabibili natin. Importante na maging safe tayo. Kung may mga sanggol kayo at may mga bata kayong anak, importante na mag-invest tayo sa quality na bedsheet, quality na kama, quality na pillow, quality na mga comforters. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Kyla. Paano ka nila kukontakin?
You can contact us po um, through our website. It's w w w dot ulap bedsheet dot com.
With that, mga boss, maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyo lahat.